Alam ko yan. Yan siya. Oo. Ang ingay, andyan siya.
Pinagchichismisan niyo ako? Ha? May bago kayong libangan? Sige, go ahead. Diyan lang naman kayo magaling eh. Gusto niyo palayasin ko kayo dito sa ospital? Ha? Gusto niyo masisante? Ano?
Zoey, kalma lang. Respeto naman po, please. Kung kayo po'y nasa kalagayan ni Zoey, ayaw niya rin po na mapag-usapan.
Sorry po, Doc. Pasensya na po.
Pwede ba? Huwag kang magpakahero dyan. Baka nakakalimutan mo. This is all your fault.
Zoey, ilang beses ko ba kailangan i-explain sa'yo na wala nga akong ginagawa? Hindi ko kinalat yun.
Siguro nga hindi ikaw ang nagkalat. Pero kung hindi mo ako pinalab test, wala silang pagchichismisan. Alam mo, katulad ka pa rin ng dati. You're still the root of all my misery.
Zoey! Aray! Ano yan? Ba't ka may pasa? Sino may gawa sa'yo niyan?
Hindi mo ako pasyente. Anong pake mo?
Kapatid kita at concerned ako sa'yo.
Ano ba?
Zoey, sumagot ka. Ba't ka may pasa? Sino may gawa niyan?
Ang kapal naman ng mukha mong tanungin ako. Di ba ikaw yung may gawa nito? Nag-away tayo kahapon?
Ha? Hindi naman kita hinahawakan na.
Pwede ba? Tigilan mo na nga ako! Get the hell away from me!
Zoey? What are you doing here? Are you all right?
Ah, ah, napagod lang.
Have you checked with the O B yet?
Ah, magpapascan pa lang ako.
You know what, Zoey? Your situation reminds me of my situation before. Alam mo, nabuntis din ako ng hindi ko pinaplano. Ang kaibahan lang, alam na ni Obeng na buntis ka. When I was pregnant, hindi ko masabi kay Papa. Takot na takot ako. Dahil alam kong magagalit siya. Hindi niya tatanggapin. Isusumpa niya ako. Kaya, kinausap ko si Obeng. I told him to be more understanding and more accepting of the situation. That's why, you know what? You can tell Obeng anything. And I'm sure he'll understand. Okay?
Pwede ba? Tigilan niyo na yung pangungulit niyo sa akin.
Zoey, alam mo ba na nakakapangit ng anak ang pagiging maldita? Ikaw din. Gusto mo ba lumabas yung anak mo na may dalawang sungay?
Kung magkakasungay man yung anak ko, dahil nagmana yun sa'yo.
What? My gosh, Zoey! Lahat kami, ikaw lang iniisip namin. Iniintindi ka namin dahil buntis ka, nag-iisa ka, hindi mo alam kung anong gagawin mo, tapos itong igaganti mo sa akin? Ah, sabagay, tama ka. Bakit ba naman kami mag-aaksaya ng panahon sa'yo, eh? Ingrata ka. Sige, bahala ka sa pagbubuntis mo. Bahala ka sa kung anong gagawin mo. Bahala ka sa kung sino yung nakabuntis sa'yo at kung anong gagawin ninyo, okay? Bahala ka!
Ma'am Giselle, inom po muna kayo.
Magpalamig ka muna.
Salamat.
On the house yan.
Ay nako, Aling Susan. Kahit na siguro buhusan niyo ako ng yelo sa ulo, hindi lalamig ang ulo ko dahil kay Zoey. Di ba nakakainis yun? Parang inisip mo na nga siya, naawa ka sa kanya, inasikaso mo, tapos sinungitan ka pa.
Ma'am Giselle, ganun po yata talaga kasi buntis po siya.
Buntis? Kahit naman hindi buntis yun eh. Maldita yun eh. Di ba inaway ka rin, Annalyn?
Ah, siguro po kasi hindi po magandang combination yung hormonal imbalance tsaka po yung stress. Actually nga po, nagkakaroon po ng physical manifestations kay Zoey eh. Nakita ko po na may pasa po siya.
Pasa?
Opo. Tapos sabi niya pa po, nagkapasa daw siya kasi nag-away daw po kami. And hindi ko nga po siya hinawakan eh. Tingin ko po eh, dahil po yun sa progesterone niya or sa vitamin deficiency, kaya po siya nagkapasa. Ewan ko.
I don't think so, Annalyn. Alam mo ba kung nasan si Joy?